US General, US Missile System Deployment sa Pilipinas kritikal para sa kahandaan sa labanan. Ang kamakailang pag-deploy ng isang medium-range missile system ng US Army sa hilagang Pilipinas ay kritikal at nagbibigay daan sa puwersa ng US at Pilipinas na magkasamang magsanay para sa potensyal na paggamit ng mabibigat na armas sa Asian archipelago, sinabi ng isang heneral ng US noong Lunes. Ang administrasyong US sa ilalim ni Pangulong Joe Biden ay gumawa ng mga hakbang upang palakasin ang mga alyansa ng militar sa Indo-Pacific upang mas mahusay na kontrahin ang China, kabilang ang anumang potensyal na komprontasyon sa Taiwan at iba pang mga flashpoints sa Asia. Sinikap din ng Pilipinas na palakasin ang mga panlaban sa teritoryo matapos lumaki ang hidwaan nito sa China noong nakaraang taon sa South China Sea. Mariing tinutulan ng China ang pagpapadala ng militar ng US ng mga tropang pangkombat sa Asia. Ngunit ito ay partikular na nababahala tungkol sa Abril deployment ng US Army ng Typhon Missile System sa hilagang Pilipinas, isang land-based na sandata na maaaring magpaputok ng Standard 6 at Tomahawk Land Attack Missiles, bilang bahagi ng joint US-Philippine military exercises sa oras. Ang sama-samang benepisyo ay nagbibigay ito sa amin ng pagkakataon na maunawaan kung paano gamitin ang kakayahang yon. Ang mga hamon ng kapaligiran dito ay ibang-iba kaysa saan man sa rehiyon, sabi ni US Maj. Gen. Marcus Evans, Commanding General ng Hawaii-based 25th Infantry Division, nang tanungin kung paano nakatulong ang missile system sa mga kalahok sa joint exercise sa Pilipinas.
Noong nakaraang taon, nag-deploy din kami ng long-range fires capability sa HIMARS at nagawa namin itong ilipat gamit ang fixed-wing aircraft sa paligid ng island environment, sabi ni Evans sa The Associated Press sa isang panayam sa Manila. Ang HIMARS na pinag-uusapan ay ang High Mobility Artillery Rocket System, isang truck-mounted launcher na nagpapaputok ng mga missile na ginagabayan ng GPS na may kakayahang tumama sa mga long-range na target. Iyon ay lahat ng napakahalagang operasyon, dahil nakakapag-praktis ka sa kapaligiran na iyon. Ngunit ang pinakamahalaga, nakikipagtulungan kami sa aming mga kasosyo sa Pilipinas upang maunawaan kung paano iyon isasama sa kanilang mga operasyon, sabi ni Evans, nang hindi nagpaliwanag. Ang Typhon Missile System ay dapat na ilipad palabas ng Pilipinas para sa pagbabalik noong nakaraang buwan. Ngunit tatlong opisyal ng seguridad ng Pilipinas ang nagsabi sa AP kamakailan na ang dalawang matagal ng kaalyado ay sumang-ayon na panatilihin ang missile system sa hilagang Pilipinas nang walang katapusan upang mapalakas ang mga pagsisikap sa pagpigil, sa kabila ng mga alalahanin na ibinangon ng China. Nagsalita ang mga opisyal ng Pilipinas sa kondisyon na hindi magpakilala dahil hindi sila awtorisadong talakayin sa publiko ang sensitibong pag-deploy ng missile ng US.